Yun mga Kaburukutu, may nakita ako. Time check, ten forty-two. Ayan, si Putipak. Ayan mga kabro, si Putipak. Ayun, magandang gabi mga Kaburukutu. So andito na nga tayo, dumating na tayo sa dulo. Actually, hindi pa dulo, actually simula ng derby. So nalagpasan na natin yung mga training, no? So tonight nga, it's Friday night. So loading now for first lap para sa derby. So good news, kahit pa paano meron tayong dalawang ibon na makakasali. So eto nga yung unang-una, si eighty-eight or si Grisel. Siya ay kapatid ni na seventy-five at uh, ten ten ten. So yung mga ano rin natin na uh, nilaro natin sa South naman before. So si pinakamahal natin is si ano seventy-five, nakarating siya ng Naga. ten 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 naman sa ano siya nawala, Calapan. So summer naman siya. So ngayon kapatid naman nila is pang north naman natin. Then isa pa sa mga kalapati natin na ilo-load, pangalawa, actually dalawa na lang talaga sila, is si Putipak. Ngayon siya, ayan sa baba. Yan, si Putipak. Si Putipak mga Kaburukutu is hen. Ano rin siya, naka-persuring din natin siya na ano, na copy lock, tapos number thirty-six I think. So yan mga Kaburukutu, um, kakarga ko lang sila. Pero bago ko tayo umalis, paiinumin ko sila ng vitamins para naman kahit papaano may baon sila sa pagbalik nila dito sa isang araw, sa Sunday. Sa Sunday, aabang natin sila. May pasok tayo na pero gabi pa. Pero makakapag-abang tayo mga Kaburukutu. So yan mga kabro, samahan niyo ako. Ibabasket ko lang sila bago ko sila pa, uh, I, I mean, uh, pagbabitamins ko muna sila bago ko sila i-basket. So yan mga Kaburukutu, tara, samahan niyo ako.
Eleven minutes later.
Yun mga Kaburukutu, eto na nga, nailagay natin sa basket si ano, si, picture natin siya kasi baka hindi natin siya makita ulit. Yan, si ano, si, ano ba to? Si one, ah, Putipak. Yan, hen po siya mga Kaburukutu. Siya yung una nating ano, um, pang derby.
Next, kunin natin si ano. Tara. So yan mga Kaburukutu, na yung pangalawang warrior natin, no? Si eighty-eight. Pipicture natin siya. Pipicture natin si eighty-eight. Yan. So yan mga Kaburukutu. Ah, uh, ito na yung dalawang ibon natin, no? Uh, na ilo-load natin for Carranglan. So si eighty-eight nga pa nakasali ito sa fun race. So ngayon din yung second lap ng fun race. So pasok naman siya sa first lap. So sana wag siya makat off sa sec bukas, ah, sa, sa Sunday. Yan. So yan mga Kaburukutu, didiretso na ako dun sa Bapang. Dun pa rin kasi ang loading natin for uh, first lap ng Derby. So samahan nyo lang ako. Tara.
Uh.
So mga Kaburukutu, ito yung dalawang warriors natin for Carranglan para sa first lap ng Derby for North Derby Race twenty twenty-four. So, ayan, dalawa na nga lang tira sa atin, no? Picture lang natin sila. So yan mga Kaburukutu, tatid ko na sila dun sa loading station natin para maano na sila, mai-record na. Tara, samahan niyo ako.
Eleven minutes later.
So yan na. Yan na si Put, si ano, si Putipak ba yan? Ay hindi. Ayan si eighty-eight. Ito si Putipak. Ayan si Putipak.
Wala, three hundred lang.
Ayun si Putipak.
Sa next lap pa yun. Kaya bird magkano ba?
May kamukha si Putipak ko. Tsaka yun.
five hundred sa sa All bird? Oo, sa five hundred.
eighty-eight.
Sa all bird five hundred.
Picture si eighty-eight.
Sali ka ba ng ano, Survivor? Yung sa'yo? Oo. Kasi ngayon na declaration ng ano. Kasi, naka-open kasi yun. Ah. Oo, open tayo.
The next day.
Hey, good morning mga Kaburukutu. So ngayon nga ay Sunday morning. Pag Sunday is ibig sabihin abangan time. So ngayon nga mga Kaburukutu is first lap ng Derby para sa North Derby Race twenty twenty-four. So ang bitaw nga nun is sa Carranglan, Nueva Ecija. So binitawan yung iba natin kanina six forty A M. So time check, it's eight seven oh seven pala. eight na pala. eight oh seven. So, ang uwi naman nun, mga maya pa mga ten. Eh. So, ngayon, ang gagawin natin, magpapakain, maglilinis na tayo ng loob. Sumunod tayo sa mga Y Bs natin dito. Yan mga Kaburukutu, ilagay ko dito yung forecast natin. Yan mga Kaburukutu. So, Yan, good luck. Sana makauwi yung dalawang ibon natin, no? So, ang tinos nga natin is si eighty-eight at si Putipak. So, sila lang yung dalawang warriors na natira sa atin. So, good thing is may nakaabot sa atin sa derby. After ng lots of training days, so inabot na yung thirteen na training days, no? So, may dalawang natira. So, yun mga kaburukutu, samahan niyo lang ako. Abangan natin sila.
Meanwhile,
Good morning mga kaburukutu. Mga kaburukutu, time check nine twenty-seven. twenty-seven nga ba? Yan. So, pag ganitong uwian, mga one one na lang ang speed ng mga kalapate natin. Pero so far, wala pa. Parang smash na naman yung race dun. Medyo madilim dun sa panggagalingan na sa norte. So far, wala pa tayong nauwi, no? So, ayan. Ayan yung mga Y Bs natin na pang S D R twenty twenty-five. So, mga kaburukutu, update ko kayo. Pag may umuwi, sana nga makapasok sa ano yung dalawa natin, no? Sana huwag sila ma-cut off. So, dalawa lang inaantay natin, si Putipak at si eighty-eight. So yan mga kaburukutu, samahan nyo lang ako. Tara. So yan mga kaburukutu, time check nine thirty-five. Yan, umulan na nga na. So wala pa tayo na uwi. Siguro one thousand na lang speed ngayon. Pero mahihirapan na naman sila. Sana tumagos ulit si eighty-eight kagaya ng last time. Tumagos siya na ulan na umuwi siya eh. Ayan, abangan natin siya. Ito yung mga Y Bs natin. So ito, abang-abang pa tayo. Babalitaan ko kayo.
eleven minutes later.
Mga bro, time check. Uh, ten thirty. So mas lumakas yung ulan, no? Ayan, wala pang ibon natin. Cut off is ten fifty-two. So mas lalong nawalan tayo ng pag-asa na aabot siya sa cut off. Pumasok na rin yung mga Y Bs natin. Dahil nagpakain na si ate. Kaya mga bro, ito ang sitwasyon ngayon dito. Abangan natin. Smash talaga. So meron pa tayong twenty-two minutes. Kaya lang sana tumigil bigla itong ulan para may chance pa. Ayan mga kaburukutu. Balitaan ko kayo mga kaburukutu. Hanggang cut off lang tayo mag-aabang dito. Bye-bye.
A few moments later.
Yan mga kaburukutu, may nakita ako. Time check ten. Yan mga bro, si Putipak. Pasok pa siya.
Kaya may clock natin si Putipak. Uh, papasukin ko siya mga Kaburukutu. Mga Kaburukutu, dumating na nga si ano, seven hundred thirty-two pa speed niya. Yung Putipak natin. Na-clock ko na siya mga Kaburukutu. Inaantay na lang natin si ano, si eighty-eight. So abangan ko sila sa labas. Abangan ko siya sa labas. Tara.
A few moments later.
Si eighty-eight mga Kaburukutu. Pasukin ko rin siya. Pasok pa siya. Magkasunod lang sila. Pasok ka na! Good news mga Kaburukutu. Umabot yung dalawa natin. Si White Light at si ano, si Putipak. Ay hindi, si Putipak at si eighty-eight. Nalito tuloy ako. So seven thirty-two speed ni White Light and seven twenty-three naman si ano, si eighty-eight. So yan. Ah.
Meanwhile.
Magandang araw mga Kaburukutu. Time check, it's eleven ten. So yun nga no. Uh, good news kasi nga two out of two na agad tayo sa ating first lap for Derby. Then second lap ng pan race yan, kasali yan si ano. Ang speed nila is seven thirty-two si Putipak. Yan si Putipak mga Kaburukutu. Then seven twenty-three naman si uh, eighty-eight. So halos muntikan na sila makat off no. Pero ang mahalaga, uh, umabot sila. Tapos ang kagandahan, magkasunod lang sila. Umuulan kanina, mga ten thirty. So kala ko hindi sila aabot. Pagkatira, pagkatira ng ulan, nakita ko agad si ano. Nakita ko ang pagdating ni ano, Putipak. Yan. Tapos nung kinlock ko siya, paglabas ko, nakita ko naman sa bubong to si ano. Pinapasok natin agad sila din. Yun, good news, nakalak natin sila. So yun lang mga kaburukutu. Dito ang tapos yung video natin para sa first lap ng Derby ng North, North Derby Race. So samahan niyo ako sa next lap natin mga Kaburukutu. Uh, update ko pa rin kayo. Salamat. Bye-bye.